Ah, sana all, Dingdong. Si Dingdong nakanganga. Magko-coffee. Ay, mga kasama ko. Oh, Ash Wednesday. Aba, andun na sila sa baba, oh. Ayan, oh. Ay, aray ko. Sinisipon na ako sa lamig, guys. Ayun yung mga kasama ko sa nauna na. Ang layo, oh. Dito pa ako sa hagdan. Ay, okay. Go, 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 go. Tara. Habulin natin yung mga kasama ko. Ayun, oh. Ayun yung mga kasama ko. Ang bilis lumakad. Ay, ano ba yan? Napaihi man ako, eh. Ay. Wow. Oh, ang cute ng aso. Asa na ba yun? Mga yun? Ayun, ayun. Giat tayo. Ayun, ang bilis-bilis. Ah. Ayun, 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 ayun. Ayun. Grabing nilakaran niya na. Watson tayo, Watson. Hindi ko na sila makita, guys. Ayun. Hindi ko na sila makita. Nandito na nga ako sa baba. Takbo. <laughs> Ay, parang Ash Wednesday ngayon. Ay, oo nga. Hala, hindi man tayo nakapunta ng simbahan. Ay. Uy, takbo tayo. Ayun na, oh. Hmm. As oh my God, saan na? Ayun, ayun, ayun. Ay, ayun, ayun. Nakita ko, kala ko aakyat na naman ako dyan. Ayun, ayun. Ayun. Ay. Ah. Ayun. Ayun. Ayun sila.
Oh my God.